Pagkagising ko nga sa umaga ay pinuntahan ko itong Bougainvillea na binabad ko sa tubig. Ilang beses ko na tong pinalitan ng tubig, siguro mga apat na beses na kasi isang buwan bago siya umugat ng ganito kahaba. Itong isa lang ang umugat, you know. Um, isang beses sa isang linggo ko pinapalitan ng tubig kasi iniitlogan ng lamok. Ito naman yung puting Bougainvillea, ang dami, 'di ba?
Naman color white.
Puti yan na may spot na kulay pink, hindi siya purong puti. So binabad ko rin sa tubig. Dahil ganyan ako magpabuhay ng halaman, binababad ko lang yung pinutol ko sa tubig, tapos dun ko pinapaugat. And eighty percent naman is halos lahat naman nagkakaugat, bihira lang yung hindi. Kagaya nito, kasabayan nitong kulay red, hindi umugat yung isa. Yung isa lang ang umugat. Ayan, dito ako kumukuha ng lupa sa pinatambak kong matabang lupa. Para kapag meron na akong itatanim sa paso, ayan, kukuha na lang ako dito, dudurugin ko ng kalaykay yung medyo buo-buo, at kokolektahin ko siya sa isang maliit na lagyanan bago ko ilagay sa paso. Kita nyo kung gaano kaganda yung lupa. Ang ganda. Kahit medyo may halo yan na damo, tinatanggal ko na lang. Kasi hindi naman talaga maiwasan tubuan ng damo yung lupa, lalo na kapag mataba. Heto na! Tingnan nyo naman. Yun yung gumamela ko na pink na maganda. So, nandito na ako sa may gilid ng lababo para alisin yung iba pang mga, alam nyo na, yung mga damo-damo na natuyo na dyan, mga pinagputulan ng damo. Naputol kasi backhoe ang nagkaykay ng lupa na yan at dineliver lang sa akin ng truck. So, ito na yung gumame, ay, gumamela, yung Bougainvillea na may ugat, nilagay ko na sa paso. Ayan, seedling bag yan na kulay itim pero magandang klase, mukha siyang paso. So, binili ko yan sa All Home. Meron din yan nabibili online, kaso nakita ko rin siya na mura naman sa, sa, mo, sa All Home, kaya binili ko na. Tag twenty peraso ng ganitong size.
Bougainvillea
May mas malaki pa dyan, tapos merong maliit, tapos may mas maliit pa.
in a nice black pot.
So, depende sa itatanim mo. So, para sa Bougainvillea na may ugat na, ito yung ginagamit ko.
Ayan.
May katamtaman na laki. Tapos lalagyan ko yan ng graba sa ibabaw para yung mga ligaw na halaman na kusang tumutubo dyan sa lupa, sa English ang tawag weeds, ay hindi masyadong tutubo dyan para walang kaagaw sa sustansya yung Bougainvillea.
Ganyan lang.
O kahit ano pang halaman na itanim ko dyan sa paso na yan. Meron din akong tinanim na kamatis at saka, uh, yung umugat na na gumamela na double red yung flowers.
Double ang tawag kasi doon. Andon sa may ilalim ng kawayan. Nilagyan ko rin ng graba yung ibabaw at tin-, diyan ko rin tinanim sa paso na yan. Yung seedling bag na mukhang paso. Ayan, nilagyan ko ng graba para nga naman yung mga ligaw hindi masyadong tutubo. Kapag hindi ko yan nilagyan ng graba, naku po, dahil sa ganda ng lupa na yan, tumutubo kusa yung mga ano eh, yung mga ligaw na halaman, hindi ko alam yung pangalan, yung mga damo-damo, ganun. So, mas maganda kung pupunuin din ng graba yung ibabaw para wala ngang kaagaw sa sustansya at saka matagal matuyo yung ibabaw ng lupa dahil may nakataklob na graba. Pwede ring mulch kung meron kayong mulch, yung mga tuyo-tuyong dahon. Kaso nililipad din ng hangin yun eh. Kaya mas prepare ko talaga yung bato-bato or graba na lang. Ilalagay ko dyan sa ilali, ay sa ibabaw ng paso kasi ano lang naman yan eh.
Tumutulo na.
Maliit na paso lang naman, so hindi naman kailangan ng masyadong maraming graba. So ito yung mga halaman ko, yung mga collection ko ng halaman dito sa labas ng bahay. At eto na ako, o diba?
Eto na ang aking
Feeling maganda, nakabuhay ng isang bougainvillea.
Tara!
Bye-bye!
Buhay na buhay.